Narito na ang balita mula sa G M A Integrated News. Nakikipag-ugnayan ang gobyerno ng Pilipinas para matiyak ang kaligtasan ng mga Pilipino sa Japan. Sinabi yan ni Pangulong Bongbong Marcos kasunod ng magnitude seven point six na lindol doon. Handa rin daw tumulong ang Pilipinas sa anumang kakailanganing tulong ng Japan. Una nang sinabi ng Philippine Embassy sa Japan na walang naiulat na Pinoy casualty sa lindol. Pero may nag-evacuate na mahigit tatlumpung Pilipino. Para sa mas malaking misyon at mas malawak na paglilingkod sa bayan, ako po si Bam Alegre ng G M A Integrated News, ang News Authority ng Pilipinas.